Welcome here in Taytay. So as you can see in my back, so medyo napag-usapan itong Kuta Isabel dito sa Taytay kasi meron silang bagong ordinance na kung saan kapag nagba-vlog po kayo ay meron tayong certain things na babayaran aside from the entrance. They will take the value kung magkano yung kung ilan yung followers mo. So hindi tayo papunta doon. Instead, gawin lang natin siyang background. So welcome here in Taytay. It's my first time here in Taytay. Ayun! <laughs> Ayun, ayun yung Taytay, oh. Ayan. Shoutout sa mga taga Taytay. Thank you so much. Nakapunta ako dito sa inyong bayan. Ang ganda. Stop over lang for a minute. Ang ganda dito. At nandito tayo sa Kuta Isabel. Thank you so much for this place. Ang ganda. Ang linis ng Taytay, ah. Binigyan tayo ng chance ng ating driver na makavisit dito sa bayan ng Taytay. So alin, asan ba yung Taytay na yun? Yun, yun, oh. Proving that I am here in Taytay. Oh, ayun, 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 oh, Taytay. Punta tayo dito sa side. Saglit lang tayo. Baka pagalitan tayo ng ating kasama. Ganda dito, oh. Very historic yung ano na to, yung place na to. Kaya naman isa ito sa mga binibisita ng mga turista. Itong Kuta. At doon daw sa loob ay may mga historic na makikita talaga. Sabi daw merong buto pa ng dinosaur. I'm not sure. Kasi doon sa nagtrending na si Bugito ay sinabi niya yon. So this is it. Wow, so beautiful. Welcome in Taytay! <laughs> At least first time Kuya Ron in the island ay nakabisita na dito sa Taytay. Ang ganda ng kanilang dagat, oh. Wow. Hello mga Taytayanons! Ang ganda ng place nyo po. Ang sobrang ganda dito. Sana makabalik ako dito. <laughs> Ayan, tinatawag na tayo ng aking kasama. Binigyan lang nila ako ng chance. Sabi nila, Kuya Ron, so hindi naman tayo pupunta ng Taytay, dadaan lang tayo ng Taytay. Kaya sige, for your chance. Ayan. Mag-take ka ng video. I will gonna wait for you. Ayun, ayun sila, oh. <laughs> Ayun sila. Maraming salamat. Ayan, mag-take tayo ng selfie. Magsi-selfie tayo. Ayan. Wow. Taytay, here I am. Maraming salamat. Ang ganda dyan, oh. Pero hindi naman tayo pupusta. Sinusulit ko lang yung pagkakataon.
Ay, pambira si Kuya Ronnie Island pala to.
Yan, thank you.
Alright.
Yeah, last time na tayo. Last minute lang yan. Selfie lang tayo. Yan.
Taytay.
Maraming maraming salamat, Taytay. And I hope makavisit dito ako sa inyo talaga. Yung talagang destination na dito ako magstay ng mag-take ng mga videos soon. Yan, sa mga taga Taytay, thank you so much sa inyo. Sa mga followers na mga taga Taytay dyan, shoutout sa inyong lahat. Ang ganda ng place nyo, promise. Ang linis. Ayun! Alis na raw kami. Bye-bye! <laughs>